Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong January twenty-one, twenty twenty-five. Sa lahat po ng mga subscribers, viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin. Dito tayo sa January. Ayan, one pa rin po tayo. twenty-one sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin sila. zero plus one is one, two plus one is three, at two plus five is seven. Ganun pa rin po sa bandang gitna. one plus three is four, at three plus seven is ten. At ganoon din sa bandang baba, four plus ten is fourteen. Ito po ang ating unang numero, meron tayong fourteen, at yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin, one plus three plus seven is eleven. Ayan mga idol, yan po ang ating kapares na numero, meron tayong eleven. Ayan, pwedeng pwede na rin po natin matayaan yan, eleven, fourteen or fourteen, eleven. Ayan mga idol, at two digits mga numero natin, fourteen at eleven, kaya isisimplify pa rin po natin yan para may sumada natin, para madagdagan yung mga numerong pwede nating pagpilian. Ayan mga idol, dito sa eleven, one plus one is two. At dito sa fourteen, one plus four is five. Ayan, two at saka five, yan po yung ating isusumada. Unahin po natin isumada ang two, kunin muna natin yung eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede po yung twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Ayan, pwede ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, at dito naman po sa five, kukunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. Pwede rin ang thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan mga idol, yan na po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong January twenty-one. Meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, five, fourteen, thirty-two at twenty-three. Rumble pa rin po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang eleven and thirty-two. eleven, thirty-two, fourteen, fourteen and twenty-nine, fourteen, twenty-nine, at thirty-eight, thirty-eight, five. Ayan mga idol po, yan po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Uh, mga sample lang naman po natin yung mga yan, pero kung okay po sa inyo, pwede na po natin matayan itong mga to. O di naman kaya makakuha pa tayo ng mga ibang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Yan, kaya na po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa ngayon pong January twenty-one, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.